Alright guys, so ngayon, pamimigay na natin yung mga pagkain na hiningi natin sa fiesta. Siyempre nagpatulong tayo sa mga tropa natin, anak ng brad ko yan. Medyo pagsubok yung daanan kaya kailangan ko talaga ng ano, ng mga guide. Let's go! Punta natin yung mga kapatid nating katutubo.
I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrifice.
Tao po! Tao po! Tay, ulam tay. Yan, para mabigyan lahat. May kanin na kayo dyan, tay? May kanin na kayo? O sige, ulam na lang ano. Bigyan ko kayong ulam ha. Para mabigyan ko lahat ng mga ulam doon ha. Sige. Tama tayo ha. Ilan ba kayong pamilya dyan? Dalawa kayong pamilya? O, menudo. Okay, ayos. Sige. Ah, sarado na. Pero yan naman, kaya tayo rin lumual. Ah, o, sige. Okay guys, so dito daw yung daanan. Wow! Iba? Oh, ang ganda. Buti na lang di na umuulan eh. Ay, dama kalula yan. <laughs> Ang ganda oh. Baka saya-saya oh. Babong bong bong babong bong. Oh, kaya tayo nagsama guys kasi kailangan pag sumemplang tayo dito, meron tayo makakasama. Oh, ito, may bahay dito. Tao po. May tao dito? Halika. Ilan kayo pamilya dito?
Apat na pamilya. O, sige, bigyan ko kayong ulam, no? Ha? Apat na pamilya. Isa. Dalawa. O tatlo. O, paghatian nyo na to, tatlong putahe na. Para mabigyan ko pa yung mga iba doon, ha? Sige. Mainit yan. Niluto sa makina yan. <laughs> Sige. Ilan kayo pamilya dyan? Ha? Oo. Mga ilan? Hindi, dito na muna. Eh, apat. Okay na muna yung apat. <laughs> Para mabigyan lahat. Ah, ulam. Paghatian nyo na lang, no? Bago luto yan, mainit, oh. Kumukulo pa. Niluto ko sa makina yan. Sige. Bigyan niyo sila, ha?